Ako, wow, masama yung ano ah. Yung panahon ah. Oh. Maitim masyado yung ulap. Baka ulan. Kailangan natin magmadali.
Naawa na ako kanina bago.
Buti na lang yung paa ko, medyo magaling na. Wala na tayong gout. Kung nagkataon. Tapos, ulan. Ako. Mas pabagal-bagal ako maglakad. Sigurado. Aabutan tayo ng ulan. Tignan nyo naman, oh. Haba ng pila, oh. Pila yan na uh, papuntang Project eight General. Ang haba ng pila. Sama pa naman ang panahon, no? Mukhang ulan pa. Yung mga walang payong dyan, sigurado basa lahat yan. Yan, oh, haba, oh. Oh, yan. Yan. Haba. Papuntang General yan, Project eight. Nandito naman sa kabila, traffic din. Iikot yan yan eh. Iikot yung jeep dyan, traffic din.
Sa'yo, madam, tambak yung pasahero ko rito.
So, dito tayo sa may tricycle. Dito tayo sasakay. Ay, maglalakad lang pala. Lakad muna tayo. Baka pa-out na rin si Missus eh. Sabay na lang tayo. Sabay lang tayo sa kanya. Ano? Kung ganyan na yung panahon, tapos hindi, na, hindi naman ulan, ganda. Pero mukhang tingin ko, mukhang ulan yan. Oh. Ang itim ng ulap eh. Kung babagsak na yan, mga ilang minuto na, babagsak na yan. Dito rin, oh, maitim din. Oh, yan, oh. <clears throat> May balak pa naman kami uwi ng probinsya, Samar. Eh mukhang may bagyo doon sa bandang Quezon eh. Nakita ko sa may Facebook, uh, medyo hindi maganda yung panahon doon sa may Quezon Province. Sana magandang panahon para matuloy. Pero ganun pa man, kung hindi matuloy, wala tayong magagawa. Mas maganda na yung sigurado na walang aberya.
Kung hindi matuloy, yun talaga yung plano, huwag natin pilitin. Pero kung maganda naman panahon, tuloy tayo. Kasi matagal na namin plano, last year pa. Gustong gusto ko na rin umuwi. Masaya. Lalong-lalo na pagkasama mo yung, syempre, pamilya. Diba? Konting pagkipagkwentuhan sa Facebook, pagkipagkwentuhan sa inyo. Kalagitnaan na tayo, malapit na tayo. Malapit na pala tayo sa trabaho ni Missus Magtataka na naman yun kung bakit ngayon lang ako nakauwi. Eh, napakiusapan tayo ng management na pumunta muna tayo ng Cubao para maghatid ng documents na papirmahan doon sa may-ari. So, napag-utusan tayo kaya karating lang natin. Okay lang yan, ganun talaga. Uh, para sumunod, umuwi na raw. Nakauwi na pala sila, misis. So, bilisan natin maglakad para maabutan natin. Tatanungin na naman ako yan. <clears throat> Sabihin na naman yan sa akin. Sabihin na naman yan sa akin. Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang? Siyempre, sabihin mo yung totoo na may nilakad ka. Eh, ganun man talaga yung asawang babae. Matanong yan, matanong. Natural yan, siyempre. Asawa yan eh. Kung hindi naman asawa, hindi naman magtatanong yan. So natin, malapit na tayo. Dito na tayo sa Villa Socorro. Pag nabutan natin siya, akbayan natin konti. Biglain natin. Yung babae na yung magugulatin yun eh. Kaya, pag nabutan natin, akbayan natin. Wala, mukhang hindi natin maabutan ah. Mukhang nauna na talaga. Mas nauna pa siya sa bahay. <laughs> Ano? Uy, ilaw. Ah.
Parang gusto ko pumunta kay Diwata Pares Overload. Ayan. Gusto ko matikman yung ano niya eh. Matikman yung pares. Ako yung mag-review ng ano. Talagang masarap ba talaga. Pero kung kinakailangan, yung busog lang kailangan mo, busog ka talaga, unlimited eh. Marami sahog. Hindi na lugi sa one hundred. One time punta natin. At magamit tayo ng bike. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-bike eh. <clears throat> Speaking sa pagbabike, yung pandemic na pangarap kong umuwi ng summer na naka-bike lang eh. Hanggang ngayon, two thousand twenty-four na. Hindi talaga natupad. Pangarap ko talaga yun eh. Ma- mag-bike lang. Pauwi ng summer. So, kailan kaya matupad? Sana, sana. Dito ka. Kasama nyo.
Si ano? Si Mister Mister Alvin.
Dalawa lang kayo? Ha?
Oh, dalawa lang kami.
Dalawa lang kayo?
Ba't di ka sumabay kanina? Kala ko umuwi ka na nung
Alin? Hindi eh. Tambay pa ako doon sa ano eh. Taas. Ano? Buta ko yung mga kasama ko, dito pa sila oh.
Saan bahay mo? Yan.
Doon, dito meron din. Ah, dito rin din. Wala. Bahay na mama, bahay namin. Oh. Yung mga kasama ko pa sa trabaho, mga pogi. Pogi, pogi. Deliver sila. Ano, magkano yung ano?
Kwinta, kwinta yung kanya.
Ha?
Kwinta, dito sandaan, binigay lang. Yeah, okay na kami.
Okay, ano kayo? Teka nilo. Bin! Kita ko pa yung mga trabaho. <laughs> Dapat pa. Oh. Hindi ko alam may deliver pala sila rito eh. Kung alam ko lang sana sumabay na lang ako. Pero kung sumabay naman ako, hindi ako makapag-video. Hindi ako makapagsalita sa video. Wala akong gagaw-, magagawang content.
Libre nga ako ito ah.
Kaya okay na rin. Naglakad. Sanay naman tayo maglakad. Eh, tambay ka dyan ah. <laughs> Okay guys, dito na tayo sa aming lugar.
Ay, oh, Tuesday. Okay guys, dito na tayo sa aking bahay. Ito na. Yan na. Okay, yan na. Yan ang simpleng bahay namin. Ito na yung simpleng bahay.
Ulam na may sauce.
Uy, bakit?
Tao.
Ano nga po? Oh, Diyos!
Hindi ko nakikita.
Eh, bakit lang dyan, bebe? Umiyak, bebe. Umiyak. Ha?
Sinira niya yung cellphone naman.
Ano guys, dito na. Bye-bye. Bye-bye.